Isang nakarolyong kutsyon, isang bahid ng pamilyar ngunit nakapangingilabot na likido sa ilalim ng mapusok na sikat ng araw sa Tanza, Cavite noong Oktubre ng 2019, isang tanawing gigimbal sa buong komunidad ang mabubunyag. Isang tanawing magsisimula sa isang ordinaryong paghahanap buhay ngunit magtatapos sa isang malagim na katotohanan, maligayang pagbabalik sa ating programa. Ang kwentong ating tutunghayan ngayon ay hindi lamang isang simpleng salaysay ng krimen. Ito ay isang masalimuot na paglalakbay sa puso ng isang pangarap na sinira ng kasinungalingan, isang pag-ibig na dinungisan ng pagtataksil at isang buhay na kinitil sa ngalan ng isang madilim na pagnanasa. Paano hahantong sa isang karumal-dumal na krimen ang isang relasyong binuo sa mga pangako ng magandang kinabukasan? Paanong ang isang simpleng dalaga na may mataas na pangarap ay masasadlak sa isang sikretong magiging dahilan ng kanyang kamatayan? At paanong ang isang asawang nagsasakripisyo sa laot ng dagat para sa kanilang kinabukasan ay uuwi sa isang tahanang winasak ng mga lihim na hindi niya kailanman inakala? Ngayong gabi bubuksan natin ang aklat ng buhay ni Mary Jane de Dios. Susundan natin ang bawat kabanata mula sa kanyang mga pangarap sa Bohol, sa kanyang pakikipagsapalaran sa Maynila, hanggang sa pag-usbong ng isang pag-ibig na akala niya ay wagas. Sama-sama nating aalamin kung paano ang isang tila perpektong pagsasama ay unti-unting pinasok ng anino ng paglilihim, kung paano ang mga mumunting kasinungalingan ay lumaki at naging isang halimaw na lumamon sa lahat. Ito ay isang kwento ng sakripisyo, panlilinlang at ang mapait na paghahanap ng katarungan sa gitna ng isang napakasakit na katotohanan. Sa isang maliit na bayan sa Bohol, nanahan ang isang dalagang nagngangalang Mary Jane de Dios. Siya ang pangalawa sa apat na magkakapatid, isang dalagang may mga pangarap na kasing lawak ng karagatan. Ang pinakamalaki sa mga ito, ang makatapos ng kolehiyo. Para kay Mary Jane, ang diploma ay hindi lamang isang piraso ng papel. Ito ang susi sa isang mas magandang buhay, isang pag-ahon mula sa kahirapan. Kilala siya sa kanilang lugar bilang isang masayahin, palakaibigan at higit sa lahat masipag na mag-aaral. Hindi man siya ang nangunguna sa klase, ang kanyang mga marka ay patunay ng kanyang dedikasyon. Bawat libro, bawat aralin ay isang hakbang papalapit sa inaasam niyang kinabukasan. Ngunit ang katotohanan ay may sariling paraan ng pananampal. Pagkatapos ng kanyang pagtatapos sa high school, ang balitang kanyang narinig mula sa kanyang mga magulang ay dumurog sa kanyang puso. "Anak, pasensya na pero hindi ka na namin kayang pag-aralin sa kolehiyo." Ang mga salitang iyon ay parang mga pako na bumaon sa kanyang mga pangarap. Gumuho ang mundong kanyang binuo. Ang landas na kanyang tinatahak ay biglang naglaho. Sa isang iglap, ang masayahing si Mary Jane ay napalitan ng isang dalagang puno ng pagkadismaya. Subalit sa kabila ng mapait na realidad, hindi tuluyang sumuko si Mary Jane. Ang apoy ng kanyang pangarap, bagamat humina, ay hindi namatay. Naniwala siyang may iba pang daan. Sa kanyang pag-abot sa hustong gulang, nagpasya siyang lisanin ang At makipagsapalaran sa Maynila. Ang layunin niya, maghanap ng trabaho, makaipon at balang araw ay ituloy ang naudlot na pag-aaral. Sa tulong ng kanyang tiyahin, Akarashana Nadia, nagkaroon siya ng pansamantalang masisilungan sa malaking syudad. Ang unang plano ay ang pumasok bilang kasambahay, isang trabahong marangal na maaaring maging simula ng kanyang pag-iipon. Ngunit isang pinsan ang nag-alok ng ibang oportunidad, bakit hindi niya subukang mag-apply bilang isang sales lady sa isang mall? Maganda siya, magaling makisama, mga katangiang swak na swak sa trabaho. Hindi nagtagal, natanggap si Mary Jane. Ang bawat araw ay isang hamon at isang tagumpay. Ang pagod sa maghapong pagtayo at pag-aasikaso sa mga customer ay napapalitan ng pag-asa sa tuwing natatanggap niya ang kanyang sahod. Unti-unti nasasanay na siya sa agos ng buhay sa Maynila. Hindi niya alam na sa isang ordinaryong pagsakay sa jeep, magbabago ang lahat. Isang araw, habang pauwi mula sa trabaho, isang binata ang umupo sa kanyang harapan. Siya si Elmer Vargas, 22 taong gulang, isang graduating college student. Namukhaan ni Elmer si Mary Jane dahil magkabarangay lamang sila. Si Elmer ay nangungupahan sa isang apartment malapit sa kanila. Sa maikling biyahe, naglakas loob si Elmer na makipagkilala. Nagsimula sa simpleng kamustahan, nauwi sa palitan ng mga kwento. Bago sila maghiwalay, nagpalitan sila ng kanilang mga pangalan sa Facebook. Iyon ang naging simula ng kanilang modernong kwento ng pag-ibig. Ang mga mensahe sa Facebook ay naging araw-araw na pag-uusap. Ang mga pag-uusap ay nauwi sa pagbisita. Sinusundo ni Elmer si Mary Jane sa kanyang trabaho. Minsan inaaya niya itong maghapunan bago umuwi. Ang kanilang mga puso ay unti-unting nagkalapit at hindi nagtagal, naging opisyal na silang magkasintahan. Sa pag-usbong ng kanilang relasyon, inalok ni Elmer si Mary Jane na tumira na sa kanyang apartment. Nagdalawang isip noong una ang dalaga, isa pa nahihiya na siya sa kanyang tiyahin na matagal na siyang pinatutuloy. Ngunit si Elmer ay may isang pangakong binitiwan, isang pangakong tumagos sa pinakapuso ng mga pangarap ni Mary Jane. Kapag nakatapos ako, pakakasalan kita at pag-aaralin kita sa kolehiyo. Ito na yon, ito ang katuparan. Pumayag si Mary Jane. Ang kanilang pagsasama ay naging mas matatag. Nang makapagtapos si Elmer, isang bagong oportunidad ang kumatok. Sa tulong ng kanyang pinsan, nag-apply siya para makasampa sa barko. Ang sahod ng isang seaman ay hindi biriro. Ito na ang kanilang pagkakataon upang makaipon para sa kanilang kasal, sa kanilang sariling bahay at para sa pag-aaral ni Mary Jane. Bago siya umalis, muling inulit ni Elmer ang kanyang pangako. Pag-uwi ko, tutuparin natin ang kasal. Buong pusong nangako naman si Mary Jane, maghihintay ako. Ang buhay ng isang seaman at ng kanyang nobya ay puno ng pangungulila, ngunit pinatatag sila ng teknolohiya. Ang mga video call ang nagsilbing tulay sa libu-libong milyang naghihiwalay sa kanila. Ang kanilang pagmamahalan ay hindi natinag ng distansya at makalipas ang halos isang taon, dumating ang araw ng pag-uwi. Ang pagsalubong ni Mary Jane ay puno ng pananabik. Ang kanilang mga pangako ay hindi napako.
Ikinasal sila sa huwes sa isang simpleng seremonya na sinaksihan ng kanilang mga pamilya at malalapit na kaibigan. Ang pangarap ay nagkakaroon na ng hugis. Matapos ang ikalawang pagsampa ni Elmer sa barko, nagbunga ang kanyang sakripisyo. Nakapagpundar sila ng isang bahay na hulugan sa isang subdivision sa San Pedro, Laguna. Ang kaligayahan nila ay walang pagsidlan nang lumipat sila sa kanilang bagong tahanan. Ito ang simbolo ng kanilang pag-ibig, ang pundasyon ng pamilyang kanilang bubuuin. Dahil muling aalis si Elmer, naisip niyang baka malungkot at mabagot si Mary Jane na maiiwang mag-isa. "Gusto mo na bang ipagpatuloy ang pag-aaral mo?" tanong niya. Ngunit tila nag-iba na ang ihip ng hangin. Ang dating nag-aalab na pangarap ni Mary Jane na makapagtapos ay tila nawalan na ng ningas. Sa halip, nais niyang magtrabahong muli. "May malapit na mall dito," sabi niya. "Mag-a-apply akong sales lady para makatulong ako sa pag-iipon." Bagamat hindi sang-ayon si Elmer dahil kaya naman niyang tustusan ang kanilang buhay, pumayag na rin siya sa kagustuhan ng asawa. 6 na buwan lamang ang itinagal ni Mary Jane sa trabaho. Pagkatapos noon, nag-resign siya. Ang sabi niya kay Elmer, mas gusto niyang mag-focus na lang sa pag-aayos ng kanilang bahay. Dito nagsimulang mabuo ang isang bagong Mary Jane. Habang si Elmer ay nasa gitna ng karagatan, si Mary Jane naman ay unti-unting lumulubog sa isang ibang mundo. Ang buhay niya ay naging buhay dalaga. Walang problema sa pera dahil sa malaking padala ng asawa. Nagpupunta siya sa gym, nagpapaparlor at walang katapusang shopping. Nagsimula siyang makipagkaibigan sa mga kapwa residente sa subdivision. Ang kanyang mundo na dati umiikot sa pangarap na makapagtapos ay umiikot na ngayon sa mga panandaliang kasiyahan. At sa isang Halloween party sa kanilang subdivision, makikilala niya ang lalaking magiging simula ng katapusan. Ang gabi ng Halloween ay puno ng mga bata sa kani-kanilang mga costume, kumakatok sa bawat bahay para sa trick or treat. Si Mary Jane, nais na makisalamuha, ay naghanda ng mga candy at tsokolate. Sa gitna ng tawanan at kasiyahan, isang lalaki ang kanyang nakilala. Siya si Ronald, isa ring residente sa subdivision, isang driver ng van na nagsiservice sa mga empleyado ng isang kumpanya. Mag-isa lamang si Ronald sa kanyang bahay, ang dalawa niyang anak ay nasa probinsya. Hiwalay na siya sa kanyang asawa. Ang kanilang pagkikilala ay nauwi sa pagkakaibigan. Nagsimula sa simpleng pag-uusap sa Messenger, mga palitan ng kwento tungkol sa kani-kanilang buhay. Si Mary Jane marahil ay nakakaramdam ng kalungkutan sa pag-iisa. Si Ronald marahil ay nakahanap ng isang taong makakausap. Hindi nagtagal, ang kanilang virtual na pagkakaibigan ay nauwi sa mga personal na pagkikita. Ang pagiging malapit ay unti-unting lumalim at tumawid sa isang mapanganib na linya. Ang pagkakaibigan ay naging isang bawal na relasyon. Isang bagong routine ang nabuo sa buhay ni Mary Jane. Sa umaga, siya ang perpektong asawa. Masayang nakikipag-video call kay Elmer, kinakamusta ang kanyang araw, pinaparamdam na siya lamang ang laman ng kanyang puso at isip. Ngunit sa pagbaba ng araw at pagkagat ng dilim, Isa ng ibang babae si Mary Jane. Lumalabas siya ng kanilang bahay, naglalakad patungo sa isang gasolinahan sa di kalayuan. Doon na naghihintay si Ronald sakay ng kanyang van. Isinasama siya ni Ronald sa pagsundo ng mga empleyado. Pagkatapos ng biyahe, hindi sa bahay nina Elmer at Mary Jane ang kanilang tuloy, kundi sa bahay ni Ronald. Doon sila magpapalipas ng magdamag. Ang bawat gabihan ay isang pagnanakaw ng sandali, isang pagsasama na para bang walang bukas, walang asawang seaman na nagsasakripisyo, walang mga pangakong sinisira. Nang malapit nang umuwi si Elmer mula sa kanyang kontrata, naging madalang ang pagkikita nina Mary Jane at Ronald. Ito ay isang paghahanda, isang paraan upang sanayin ang kanilang mga sarili na pansamantalang magkahiwalay. Sa pagdating ni Elmer, sinigurado ni Mary Jane na walang anumang bakas ng kanyang pagtataksil. Binura niya ang lahat ng kanilang pag-uusap sa social media, ang kanilang mga litrato, maingat niyang inilipat sa isang hiwalay na cellphone at itinago ito sa isang lugar na hinding-hindi makikita ni Elmer. Bawat ebidensya ng kanyang kasalanan ay sinubukan niyang burahin. Ang pagdating ni Elmer ay sinalubong ng isang tila perpektong eksena. Ang kanyang asawa si Mary Jane ay naghihintay ng may ngiti sa labi at pananabik sa mga mata. Walang bahid ng pagkakasala, walang bakas ng panlalamig. Halos isang taon at kalahati si Elmer sa barko ang pinakamatagal niyang pag-alis. Ang yakap ni Mary Jane ay mahigpit, ang kanyang mga halik ay matamis. Para kay Elmer, ito ang langit, ito ang tahanang kanyang inuuwian. Lumipas ang mga araw na abala si Mary Jane sa pag-aasikaso sa kanyang asawa. Walang anumang paramdam mula kay Ronald, tila bumalik sa dati ang lahat. Ngunit gaano man kalinis ang pagtatago ng isang lihim, may mga impormasyong kusang lumulutang na parang mga multo mula sa nakaraan. Ang una ay nang makasalubong ni Elmer si Jomar, isang trabahador sa convenience store ng gasolinahan kung saan tagpuan nina Mary Jane at Ronald. Si Jomar ay nakatira rin sa kanilang subdivision sa kaparehas na kalye. Presibati ni Jomar, "Nakikita ko yung misis mo tuwing mga alas 7 ng gabi, sumasakay sa shuttle ng isang call center. Akala ko nga empleyado rin siya doon." Napaisip si Elmer, alas 7 ng gabi, ano ang gagawin ni Mary Jane sa labas ng ganoong oras? Ngunit dahil may tiwala siya sa asawa at may iba pa siyang lakad, hindi na niya ito pinahaba pa. Pag-uwi sa bahay, casually niyang naikwento ito kay Mary Jane. "Ah, baka napagkamalan lang ako," sagot ni Mary Jane habang natatawa. "Madilim na kasi noon, baka kamukha ko lang." Ang sagot ay simple at tila kapani-paniwala. Pinili ni Elmer na maniwala. Ang ikalawang hinala ay dumating sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono. Isang umaga habang nagkakape si Elmer sa sala, nagring ang kanilang landline. Isang ahente mula sa bangko nagpapaalala tungkol sa kanilang past due sa credit card. Nang tanungin ni Elmer ang halaga, nanlaki ang kanyang mga mata, 76,000 ta. Ama di pematirisagila.
Paanong nangyari iyon? Mag-isa lang naman si Mary Jane na gumagamit ng card. Bagamat mahilig mag-shopping ang asawa, wala siyang nakikitang mga bagong gamit na mamahalin. Ang tanging bago ay ang cellphone nito, ngunit nagpadala siya ng hiwalay na pera para doon. Kinabukasan, kinausap niya si Mary Jane at hiningi ang billing statement. Sa una, maraming palusot ang dalaga, nawawala raw, baka naitapon na, ngunit sa huli napilitan din siyang ipakita ito kay Elmer. At doon sa mga numerong nakalimbag sa papel, unti-unting nabubunyag ang mga piraso ng katotohanan. Mga charge mula sa iba't ibang restaurant, halos 3 araw lang ang pagitan, bawat isa ay hindi bababa sa 3,000 piso. Isang charge mula sa isang kilalang brand ng sapatos na nagkakahalaga ng 18,000 at isang installment mula sa isang tindahan ng gadgets, 4,500 buwan-buwan. Ang mga restaurant ay ang lugar ng kanilang mga date ni Ronald. Ang sapatos na nagkakahalaga ng 18,000 ay regalo niya sa kanyang kalaguyo. Ang installment na gadget ay ang cellphone mo na regalo rin niya dito. Ngunit sa harap ni Elmer, si Mary Jane ay isang bihasang aktres. "Sobrang bored kasi ako dito sa bahay, kaya napapadalas ang labas namin ng kaibigan kong si Charm," paliwanag niya. "Yung sapatos at cellphone, nakiswipe lang si Charm sa card ko, nagbabayad naman siya, medyo nagipit lang ngayon." Muli pinili ni Elmer na maniwala, ang tiwala niya sa asawa ay isang pader na mahirap gibain. Isang beses pa nahuli ni Elmer si Mary Jane na tila may kaaway sa cellphone. Sumisigaw ito at galit na galit, ngunit nang lapitan niya bigla nitong ibinaba ang tawag. "Scammer," sabi niya, nang iinis kaya sinigawan ko. Ang lahat ng mga pulang bandila na ito ay binalewala ni Elmer. Paano nga ba siya magdududa? Sa buong pananatili niya sa Pilipinas, hindi lumabas si Mary Jane ng bahay nang hindi siya kasama. Siya pa rin ang asawang kanyang minamahal. Muling dumating ang araw ng pag-alis. Nagpaalamanan sila, may kasamang mga luha at mga pangako ng muling pagkikita. Ngunit hindi pa man lumulubog ang araw, ang cellphone na ni Mary Jane ay nagring na. Si Ronald, agad siyang nagtungo sa gasolinahan sa kanilang tagpuan. Ang mga gabing ninakaw ay muling nagpatuloy at sa pagkakataong ito mas naging mapusok at walang pag-iingat. Halos hindi na umuuwi si Mary Jane sa kanilang bahay. Para pagtakpan ang kanyang pagkawala, isang mas malaking kasinungalingan ang kanyang binuo. Sinabi niya kay Elmer na nag-enroll siya sa isang kursong marketing. Kaya buong araw siya nasa paaralan at tuwing linggo na lang sila maaaring mag-video call. Nagpadala pa siya ng mga pekeng dokumento at payment slip bilang patunay. At naniwala si Elmer. Habang siya ay nagpapakahirap sa barko para sa kanilang kinabukasan, ang kanyang asawa ay nasa piling ng ibang lalaki, ginagamit ang kanyang pinaghirapan para sa kanilang bawal na pag-ibig. Lumipas ang isa pang taon. Malapit na naman ang pag-uwi ni Elmer. 2 linggo bago ang kanyang pagdating, kinausap ni Mary Jane si Ronald. "Kailangan na naman nating tumigil pansamantala." Ngunit sa pagkakataong ito, iba na ang tugon ni Ronald. Ayaw na niyang maging pansamantala.
"Hiwalayan mo na si Elmer," sabi niya. "Oh, sumama ka na sa akin." Hindi ito ang gusto ni Mary Jane. Nagkaroon sila ng matinding pagtatalo. Ang kanilang pag-uusap ay nauwi sa sigawan at sa huli, nasampal ni Mary Jane si Ronald. "Wag na wag kang manggugulo pagdating ng asawa ko," banta niya. "Sa ayaw at sa gusto mo, ibablock muna kita habang nandito siya. Mag-usap tayo ulit pag alis niya. Pero sa oras na guluhin mo kami, tatapusin ko na itong relasyon natin." Nang gabing iyon, umuwi si Mary Jane sa kanilang bahay at tinupad ang kanyang sinabi. Hindi na niya kinontak si Ronald, ngunit ang binhi ng galit at obsesyon ay naitanim na sa puso ni Ronald. Ang apoy na dati pagnanasa ay nagiging apoy ng pagkasuklam. Isang araw bago ang nakatakdang pagdating ni Elmer, ang kanyang mga mensahe at tawag kay Mary Jane ay hindi na sinasagot. Isang nakabibinging katahimikan ang sumalubong sa kanyang pag-aalala. Nang makarating siya sa Pilipinas at tumayo sa harap ng kanilang bahay, walang Mary Jane na sumalubong. Ang pinto ay nakakandado, ang kanyang mga tawag ay dumidiretso sa wala. Napilitan siyang buksan ang kanyang maleta at kunin ang duplicate na susi. Pagpasok niya, isang malamig at tahimik na bahay ang kanyang natagpuan. Wala si Mary Jane. Tinawagan niya ang mga magulang nito, mga kaibigan, mga kamag-anak. Walang nakakaalam kung nasaan ang kanyang asawa. Ang pag-aalala ay naging purong takot. Agad siyang nagtungo sa pulisya upang i-report ang pagkawala ni Mary Jane. Pag-uwi sa bahay, sa gitna ng kanyang pagkalito, sinimulan niyang halughugin ang mga gamit ng asawa, umaasang makakahanap ng kahit anong palatandaan. Sa isang drawer, natagpuan niya ang isang pouch. Sa loob nito mga travel-sized na lotion at sa ilalim ng mga ito isang bagay na hindi pamilyar sa kanya, isang cellphone. Isang cellphone na ngayon lang niya nakita, isang malakas na kaba ang bumalot sa kanyang dibdib, tila walang baterya ang telepono. Nagmamadali niya itong isinaksak sa charger. Makalipas ang isang oras na parang isang taon, binuksan niya ito. Walang password. Agad niyang na-access ang laman. Walang SIM card, walang call logs, walang mensahe. Inisip niyang baka reserba lamang ito. Ngunit nang buksan niya ang gallery, ang mundo ni Elmer ay gumuho. Tumambad sa kanya ang daan-daang larawan at video, si Mary Jane kasama ang isang lalaki. Ang lalaking hindi niya kilala, mga larawan sa iba't ibang lugar, mga matatamis na ngiti, mga yakap, at ang pinakamasakit sa lahat, mga malaswang larawan at video na patunay ng isang malalim at matagal na pagtataksil, para siyang sinakluban ng langit at lupa. Sa mga sandaling iyon, hindi niya alam kung ano ang dapat maramdaman. Galit dahil sa panloloko o pag-aalala para sa kaligtasan ng asawang ngayon ay nawawala. Ang babaeng pinakasalan niya, ang babaeng pinag-alayan niya ng sakripisyo, ay isang estranghero pala. Dala ang mga litrato, nagtungo si Elmer sa barangay. "Kilala niyo ba ang lalaking ito?" tanong niya. Isa sa mga tauhan doon ay nakakilala. "Si Ronald Camacho yan," sabi nito, na driver ng van dito rin sa subdivision nakatira. Sa isang iglap, nagbalik sa alaala ni Elmer ang sinabi ni Jomar, Ang trabahador sa convenience store. Ang lahat ng piraso ng palaisipan ay nagkabit-kabit. Ang mga gabi sa labas, ang malaking bill sa credit card, ang mga kasinungalingan. Ibinigay ng barangay ang eksaktong address ni Ronald. Sa araw ding iyon, isang malagim na balita ang dumating sa pulisya. Isang bangkay ng babae ang natagpuan sa isang bakanteng lote sa Tanza, Cavite, nakabalot sa kutsyon, tadtad ng saksak. At ang pinakakarumaldumal sa lahat, wala itong mga kamay at paa. Kasama ang pamilya ni Mary Jane, pinuntahan ni Elmer ang punerarya. Sa loob ng malamig na silid na iyon, kinumpirma nila ang katotohanang ayaw nilang tanggapin. Ang babae ay si Mary Jane. Nakipag-ugnayan si Elmer sa mga investigador. Ipinakita niya ang sikretong cellphone, ang mga larawan, ang mga video. Ibinigay niya ang pangalan at address ni Ronald Camacho. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni Ronald, ngunit wala na siya doon. Ang kanyang van ay wala na rin. Ayon sa isang kapitbahay na kamag-anak din ni Ronald, nakita pa niya si Mary Jane 5 araw na ang nakalipas. Kinagabihan, natanaw niya si Ronald na may isinasakay na mga gamit sa van, kabilang ang isang nakarolyong kutsyon. Simula noon, hindi na umuwi si Ronald. Siya na ang itinuring na primary suspect. Ngunit kinabukasan, isang tawag ang natanggap ni na Elmer. Ang suspect sa pagpatay kay Mary Jane de Dios ay sumuko na sa pulisya. Sa loob ng istasyon ng pulis, sa harap ng mga investigador, walang pag-aatubiling inamin ni Ronald Camacho ang lahat. Mahigit 2 taon na raw silang may relasyon ni Mary Jane. Sa araw ng krimen, nag-message si Mary Jane na kukunin niya ang mga gamit na naiwan niya sa bahay ni Ronald. Pinapasok niya ito. Sa loob, muli niyang sinubukan. Pinapili niya si Mary Jane kung sino sa kanila ni Elmer. Ngunit tinawanan lang siya nito, pinakiusapan niya itong hiwalayan na ang asawa at sumama na sa kanya. Doon na nainis si Mary Jane. Muli siyang binantaan na tatapusin na ang kanilang relasyon at pagkatapos binitiwan ni Mary Jane ang mga salitang tumatak sa isip ni Ronald at nagpadilim sa kanyang paningin. "Mas magiging matimbang lang siya sa'yo kapag natumbasan mo ang perang pinapadala niya sa akin kada buwan." Sabi raw ni Mary Jane, kaya lang tayo nakakapag-date sa mga disenteng lugar dahil sa pera ni Elmer. Ang kinikita mo kulang pa pampadala sa mga anak mo. Sa mga salitang iyon, nagdilim ang paningin ni Ronald. Hinablot niya ang leeg ni Mary Jane. Ipinulupot niya ang kanyang mga kamay hanggang sa mahirapan itong huminga. Binitawan niya ito at nagtungo sa kusina. Si Mary Jane nakahandusay at nanghihina. Pagbalik ni Ronald, may dala na siyang patalim. Paulit-ulit niyang itinarak sa katawan ni Mary Jane. 16 na saksak, tila wala siya sa sarili. Nang mahimasmasan, tumambad sa kanya ang resulta ng kanyang ginawa. Nagpanik siya, binalak niyang pagpira-pirasuhin ang bangkay para madaling itago. Inuna niya ang mga kamay at paa, ngunit sa puntong iyon, pinanghinaan siya ng loob. Napagtanto niya ang kalagiman ng kanyang krimen, hindi na niya kaya ituloy. Ibinalot niya ang katawan sa isang makapal na kutsyon, isinakay sa van. Ang mga naputol na kamay at paa ay isinilid sa magkakahiwalay na supot at inihagis sa iba't ibang liblib na lugar.
Ang katawan ni Mary Jane itinapon niya sa isang bakanteng lote sa Tanza, Cavite. "Lubos ko pong pinagsisisihan ang aking nagawa," sabi ni Ronald habang umiiyak. Si Ronald Camacho ay sinampahan ng kasong homicide na pinag-aaralan pa ng pamilya ni Mary Jane na maiakyat sa kasong murder. Para kay Elmer, ang sakit at pighati ay hindi masukat. Ang tahanang kanyang pinangarap ay naging isang malamig na libingan ng mga alaala at kasinungalingan. Marami siyang mga tanong na marahil ay hindi na kailanman masasagot. Ang babaeng minahal niya ng buong puso ay nag-iwan sa kanya ng isang napakalalim na sugat. Ang kwento ni Mary Jane de Dios ay isang trahedya na umusbong mula sa isang simpleng pangarap. Isang paalala na ang mga lihim, gaano man kaliit sa simula, ay may kakayahang lumaki at manira. Isang kwento ng pag-ibig na nauwi sa kamatayan at isang sakripisyo na nasuklian ng pagtataksil. Sa huli, ang lahat ng sangkot ay biktima sa kani-kanilang paraan. Isang babaeng naligaw ng landas, isang lalaking nabulag ng selos at galit, at isang asawang naiwang mag-isa upang buuin ang mga piraso ng isang winasak na buhay.